Hi guys, karong adlaw akong ipakita ninyo nga nanubo na ang atong gitanom na patatas, no, tanawa. Patatas na siya, guys, na nanubo na, nindot siya tanawon. Lain-lain ni siya nga variety. Bali kuan, 25 days ni na ako siyang sukad nga akong gitanom sa kanang ground. Tanawa oh. Di ba nanubo na, nindot siya tanawon? Ako na pud ni siyang gunahan kay para <laughs> kanang nay makita gajud, pero di pa sila ingon nga dako kaadyo, pero at least no maklaro na nato kung asa dapit ang sagbot or ang atong gitanom na kanang nay patatas. Unya diri na area kana siya lettuce ni na kini gagmay kaadyo lettuce. Pag-uhay pa siya ning sibol gajud no, pero okay ra kay nakatanom pud ko og lettuce nga mas kuan, early nga pagtanom, kay ang lettuce kay baw na mo dali ra siya motubo, tapos mopait siya og kanang dugayon og harvest. Unya kay gusto man ho nga makakaon pag kanang nay mga lettuce mga pila ka buwan, at least fresh. So akong gitamnan didto ah. Nagtanom pud ko diri adapit ay sa kay basi makatama ko sa akong mga tanom diri, sayang na, di ba? Mo ni siya na klaro ba? Lettuce ni siya, duha ka klase nga lettuce kini siya o kini na. Lain la duha ka klase nga lettuce. Kalimot ko sa pangan, pero lettuce ni, basta lettuce. <laughs> Nya carrots na ni bale siya dito, guys, carrots na ni Zack. Lain-lain pod nga klase nga carrots. Colorful pod nga carrots. Nagtanom ko bisan unsa. Kiri sa gilid diri ah. Ang akong gitanom ani wildflowers palibot aning atong shade. Wa pa ni naho mahuman kay ako ra man lagi no, hinahinay ra kay di man ko magpuan sa bana, basta kaya ra naho. Pero butangan ni naho zag fire pit sa sud ani. Ah, nahuman na gud og tanom tapos ning tubo na, di ba? Mingon gud ka, salamat Lord. Kay imong gipatubo ang akong mga tanom.